Hello guys, so ito po uh, sa mga related po sa may mga baby or dependent fee dito sa Saudi Arabia.
Seven. So ito na yung babayaran natin, guys. Ayun po isa.
Para sa inyo ang video na ito, panoorin at uh, magkaroon ng idea kung paano po magbayad ng uh, levy fee or sinasabi nilang uh, uh, dependent fee dito sa Saudi Arabia kapag dito ang anak mo or asawa mo or pamilya mo.
four seven thirty-four. one, two, three, four, two, three, four, five, six, seven. So four seven yan siya, guys. <laughs> Lock the door, بعدين ما في مشكلة.
Ayan, panoorin natin guys.
<laughs> Okay, boss.
Here we go.
This is four seven thirty-four.
So ayan guys, so pinapanood ko na kung pagkano ang mababayaran ko in one, one year.
Okay, seven thirty-four.
So umabot siya ng four thousand seven hundred thirty-four.
Okay, sir. Alright. بعدين lock مشكلة.
Okay, so wala pa dyan yung one thousand na uh, kwan tamim o di kaya insurance sabi nila.
Parang hindi mapisalik ada biya sayara.
Sayara, meron kuya, marami dyan.
Pero the important, the, that is the best important is yung levy fee ng anak ninyo kung dito kayo sa Saudi Arabia.
Marami. Hindi ka nakapunta sa kwan, Sayara Haraj. Pero marami.
Dahil yan po ang
Dito ka na lang sa kwan.
Ayari sa sayara, eh sayara.
napaka-importante kapag dito ang pamilya mo, kailangan wala kang maging
Or search online, you'll find.
Mafi.
problema sa mga bayarin sa gobyerno.
What market? Search in Facebook Marketplace.
Meron dyan.
So, ayan guys.
Bas market
Teka, tatawa.
Siyempre as a father, so kailangan natin yan eh.
ada katir fulus, isrin, kamsa isrin.
Uh,
Sad.
Also, اتفاق سوي هناك
kumbaga, legit na yan eh. Kumbaga, nandyan na
ما طبعا انت روح حالات.
Oh, better than the outside because we have uh, discount.
yan eh. So, unang-unang gawin nyo guys, humanap kayo ng mga pay, uh, mga government payment dyan sa baba, dyan sa baba ng mga, mga computer, binabayaran ng govern, government payment.
Only this one? So right now, how much?
Seven.
So, doon kayo makakakuha ng access ngayon.
Plus how much?
Yun yung source paano kayo magbayad.
Alas forty-four.
So, ang inyo lang ay magbigay ng pera, ganyan.
Four seven eight zero.
At uh, ipapaalam doon sa kuan, uh, operator ng computer kung paano, kung ano yung password mo sa kuan, kukunin niya dahil
Ah, yani. How can you pay na bank?
Yeah,
doon magbabayad, uh, i-access niya sa kuan mo. Doon sa Absher mo.
You want the print?
At uh, doon din niya i-renew sa Absher mo.
So, ganyan lang sa magbayad ng levy fee, guys. Ah, code yan, no, sir?
So, hindi kaya sa cellphone, medyo may mahirap.
Code.
Kaya mas madaling humanap kayo ng payment, government payment dyan sa baba-baba, mga sa, uh, kung saan man kayo lugar dito sa Saudi.
In my Absher, A G, Kulukwes.
So, yun guys, umabot ng seven thousand, uh, four thousand seven hundred forty-four.
Okay. Uh, visit visa pa, sir.
It's okay. So, it's really uh, small, small, but very big to me.
In the next season, doon ko na siya dependent, inshallah.
<laughs> But anyway, that is responsible as a parents.
Magkano po yun? Ah,
Ayan. So, here we go.
Twelve
So, ayan siya guys, tinititigan ko yung pera kasi minsan lang dumadaan ng pera sa palad ko eh.
seven.
Kaya, eh, naghihinayang ako. Pero, hindi na rin ako nanghihinayang kasi kailangan sa kuwan eh.
Ito na bayaran.
Kumbaga, kailangan din sa mabayaran ng para sa uh, uh, kuwan ng anak mo. Ano ba yung tawag dyan?
Sakto rin. Sakto.
Yung levy, levy.
Oo, ano, sir.
Yan ang importante lang doon.
Ito yung na, nagasto natin. Ayan. Eh, napagbabayad. Pag magbayad ng levy, ganito lang.
نعم خمستاشر.
Shukran, Habibi. Okay.
So, bubunot na tayo ng kwan. Ayan tayong gagamitin natin. Na card. Ah, boss. Hena talatal.
It must be cash though.
Ah?
It must be cash.
Cash? Ah, okay. Cash, I go there.
So dahil hindi pwede sa card bayaran, so kailangan natin kumuha ng cash sa dalawang A T M.
Uh, cargo.
Ayan. So yan lang ang available na A T M ko eh.
Cargo sa
Uh, S T C at saka payroll.
Ikama guys. Ayan o.
So meron dyan sa Hyper Panda, malapit lang yan no, yung green na yan. Meron dyan makuhanan ng pera eh. So ayan, samahan niyo ko guys. Sige, tara. So dito lahat sa baba ng bahay ko yan guys. Malapit lang naman. So kahit saan kayo dito, marami namang kuhanan ng pera. Kasi kalat talaga ang kwan dito eh. Kalat talaga dito eh. So ayan. So dito muna tayo sa S T C.
Okay, meron pa tayong three thousand.
Ayun, meron tayong three thousand plus. So kunin natin yung three thousand dyan para pambayad ng kwan levy fee ng baby pamilya dito sa Saudi.
Precious. Withdraw na natin yan.
Ah, subhanallah. Ayan, withdraw lang yan.
Withdraw natin ang
Tapos sa isang, uh, isang kwan ko siguro mga two thousand or how much.
cash withdrawal.
Magasto na rin yun eh.
So ito na yung babayaran natin guys. Ayan po siya. four seven thirty-four. one, two, three, four, two, three, four, five, six, seven. So four seven yan siya guys. So ayan na yung total ng babayaran ko guys. four seven thirty-four. four thousand seven hundred thirty-four. So ang hirap pero responsibilidad kailangan yan. Okay. That's actually maliit lang yan pero kumbaga malaki rin para sa akin. <laughs> Ayan, so ayan, at least magkaroon kayo ng idea. Salamat sa watching.